Ang Alamat ng Lucban, Quezon. Noong unang panahon, sa isang malawak at matabang kapatagan sa paanan ng Bundok Banahaw, may tatlong datu, Datu Lucbán, Datu Balinog, at Datu Kaminta, na naghahanap ng masisilungang lugar para sa kanilang mga pamilya at nasasakupan. Matapos ang matagal na paglalakbay, natagpuan nila ang isang lugar na sagana sa likas na yaman. May malinis na tubig mula sa mga ilog at may matabang lupa na angkop sa pagsasaka. Habang naglalakad ang tatlong datu sa kagubatan, nakakita sila ng isang malaking puno ng lucbán, isang uri ng prutas na kahawig ng suha o pomelo. Napansin nilang maraming ibon ang namamahinga sa lilim nito at tila ito ay nagsisilbing sentro ng kalikasan sa lugar. Dahil dito, napagpasyahan nilang ipangalan ang bagong pamayanan bilang Lucban bilang pagpupugay sa puno na naging tanda ng kanilang bagong tahanan. Sa paglipas ng panahon, lumago ang bayan ng Lucban at naging isang sentro ng agrikultura at kultura sa rehiyon. Kilala ito sa kanilang masaganang ani, lalo na sa mga gulay at sa makulay na Pahiyas Festival, isang taunang pagdiriwang bilang pasasalamat kay San Isidro Labrador, ang patron ng mga magsasaka. Ang alamat ng Lucban ay nagpapakita ng kahalagahan ng kalikasan sa buhay ng mga tao at kung paano ito naging bahagi ng kanilang kasaysayan at kultura.
Salamat sa panonood ng Aklat, Kwento at Kaalaman. Sana ay may bago kang natutunan today. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa aming bagong kwento at kaalaman. Sama-sama tayong matuto at mag-enjoy. Kita-kits sa susunod na video.